Hello hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chino Rodriguez, Mamasagali Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of June one hanggang June seven for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mahahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message sa inyo ng ating Angel Spirit for the sign of Capricorn? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mahahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me an information po. There's a Seven of Wands. Now, there's a something of protections. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No? Ibig sabihin nito, lahat ng mga bagay na mangyayari sa'yo ngayon, kailangan proteksyonan mo. No? Pangalagaan mo. No? You are also protected. Oh. And this something, the Page of Cups, something conclusion or intuition. Tama ang iyong hinala. Tama ang iyong nararamdaman. Hindi ka nililigaw nito. Dahil um, kung ano man yung nararamdaman mo at yung mga nasa isip mo ay pawang katotohanan yan. Let's see what is additional messages. Represent with the Hangman Universe. Something guys na uh, baguhin mo na ang iyong mindset, no? Ang iyong perspective, no? Dahil may mga bagay na pinaniniwa, pinapaniwala ka lang ng mga tao sa paligid mo. Kaya kung meron kang nararamdaman na kakaiba, gawin mo ito, no? Kumbaga, proteksyonan mo yung sarili mo dahil meron sa paligid mo na nililinlang ka lang nila. See, there's the moon card at truth reveal. Dito ibabahagi lahat ng dapat mong malaman. Dito mo makikita lahat ng sikreto na dapat mo matutuklasan. Oh, spicy. And there's a Two of Swords. Now, there's a decision that you need to make. So, some of you guys, kailangan mo talaga magdesisyon. Kailangan mong pag-isipan, kailangan mong klaruhin, kailangan mong liwanagin. Additional messages.
Represent, guys, with the Knight of Wands, no? Ibig sabihin nito, kailangan mapagmatsyag ka, no? Kailangan maging mabusisi ka, no? Magpagtiyagaan mo, pangalagaan mo, proteksyonan mo. What is the Seven of Wands? Represent with the Six of Pentacles. There's a something giving, receiving something by the universe na magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. Kaya kailangan proteksyonan mo ang sarili mo laban sa mga taong pipilitin ka pabagsakin, no? Pipilitin kang hihilahin ka pababa. And of course, there's something the Magician represents something manifestation. Kaya ka binibigyan ng intuitions, inner voice, no vibrations, dahil lahat ng bagay na tumatakbo sa iyong isipan ay may katotohanan. There's a magician with the power of God na dyan niya dinadaan. No, yan yung way niya para bigyan ka ng babala at paalala. What is the Hangman in reverse? Represent, guys, with a Death card. Now, this is something an ending. Baguhin mo na. Tapusin mo na yung cycle or sistema na ginagawa mo or pinaniniwalaan mo. What is the Moon card? Represent with a Devil card. See, sa likod nito, there's is something abusive or something na talagang um, naabuso or talagang ginawan ka ng hindi maganda. There's the Moon represent with the Devil. Ibig sabihin na nanaginip ka sa of nowhere or nagigising ka ng madaling araw, no? two or three A M, no? Like a morning. At the same time, talagang ginagawan ka ng hindi maganda, no? Let's see what is additional messages. And there's an Ace of Wands. So, dito papasok ang mga bagong proyekto, plano, no? Maraming papasok sa isip mo na kailangan mo magdesisyon. What is additional messages with the Nine of Wands? Represent with the Nine of Pentacles. There's something, guys, with a blossoming. No, may paglago at paglakas talaga ng finances dito. No, maaaring gumanda na ang takbo ng iyong negosyo, trabaho. And let's see what is the Seven of Wands. Of course, the Six of Pentacles. Now, represent with the Seven of Pentacles, harvest moment. So, sinasabi sa'yo dito, magiging balance ka na. No, ano man yung mga bagay na meron ka, proteksyonan mo dahil aanihin mo to. No, kung ito ay hindi mo proteksyonan, baka maaaring uh, magdulot to ng pagkabulok sa eksena or either baka masira, no? Maaaring um, sirain yung plano mo. What is additional messages? Represent with the Emperor, maging mature ka and being grounded. Alam mo na na mayroon ka nararamdaman na ganun, no? Kumbaga, stand on your beliefs. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo, no? What is the Hangman in reverse? Because the Death card. Represent, guys, with the Queen of Cups. No, there's something, guys, with the emotional healing. No, kailangan maging kalmado ka para makapag-isip ka ng maayos at maay- maayos at klarado. No? What is the Moon card? Because the Devil card. Represent with the Ace of Pentacles. So see, may kinalaman about sa finances. Kaya niya to ginagawa para madistract ka or either pabagalin niya ang pasok na magandang kapalaran sa'yo. Alam mo guys, no, there is a something material success na nakikita ko dito. No? Kaya niya to ginagawa dahil para lituhin, guluhin ka dahil kaya mo, you have a potential to make your life being successful. No? Kumbaga itong bagay na to, sinusubukan niyang guluhin ka, linlangin ka, no? Para hindi mo maisakatuparan ano man yung mga bagay na ninanais mo.
What is additional messages? Represent with the Three of Swords in reverse, something recovery. Makaka-recover ka na from the pain, from the scenario, no? Lahat ng to, bibigyan ka ng mga bagong ang um, kaisipan, no? Para unti-unti mong matuklasan anong bang nilalaman ng eksena na to. What is the Nine of Wands? Because the Nine of Pentacles represent the World card. Some of you guys, there's a trouble, success, accomplishment. No, magsasucceed ka talaga. Na pagdating sa finances, meron talagang paglago. No, kumapit ka dahil iikot na ang kapalaran mo. What is additional messages for the outcome? For the outcome, guys, there's an Ace of Swords with the breakthrough. Talagang bibigyan niya ng mas klaradong kalalabasan nito na sinasabi niya na protektado ka sa likod ng mga kaguluhan na to. Oh my God! Spicy! And there's an Eight of Swords, no? Dahil ang pinakatotoong lason nito ay nasa paligid mo lang. Now, there's an Eight of Swords for a lot of toxic and negativities, especially sa trabaho mo or either sa environment mo. And there's a Queen of Wands, confident, lakas mo loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung pag-aalinlangan at takot mo. No, baguhin mo na yung pinaniniwalaan mo dahil may mga tao dyan sa paligid mo na pinaniwala ka na ganto, ganyan. No, magsisink in yan sa isip mo. And there's a Six of Wands for victory is yours. Now, at the end of the time, ikaw pa rin ang magwawagi. Ikaw pa rin ang magtatagumpay at nasa sayo pa rin ang huling halakhak. And there's a Page of, uh, Page of Pentacles. Now, see, sinasabi dito, invest wisely. Matuto ka how to manage and control your finances. Unti-unti ka na rin makaka-recover dito. Kailangan mo lang magdesisyon. What is additional messages with an angel spirit guide for the outcome? And there's a Queen of Pentacles. Now, there's a good stance pagdating sa entrepreneur. How to manage and control, that's good. Ibig sabihin nito, lalago at lalakas na to, kailangan mo lang pangalagaan at proteksyonan ano man yung mga bagay na meron ka. Now, it's more on protection. So guys, let's see, hagilapin natin at ang mensahe sa iyo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Finances and career represent what? Represent, guys, with the Temperance. Now, this is something the perfect timing. So, ibig sabihin dito, protektado ka ng ating gabay, lalo-lalo na pagdating sa usapin sa pera. No, usapin sa trabaho, usapin sa finances. And there's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. But definitely, this is something a reverse, this is something a fair fight. Magiging patas na ang sitwasyon. No, hindi na nino man mapapabagsak at nino man masisira ano man yung mga plano mo, pangarap mo. There's a Five of Pentacles in reverse, something makaka-recover ka na for financial loss or financial crisis. Ito na yung muling pagbangon at muling pag-usad ng iyong hanap buhay o negosyo o trabaho. And there's a Seven of Cups, no? Maraming oportunidad na papasok dito. Maaring naguguluhan ka ano yung uunahin mo. Ito yung bagay na magbibigay sa'yo ng kaliwanagan after this eksena. No? Ibig sabihin, malalaman mo na ano ba talaga yung magiging priorities mo. No? And of course, this is something the Empress card, retreat. Kailangan mo lang mag-disconnect from the world. No? Self-love, self-care, alagaan, mahalin mo yung sarili mo.
Dahil walang ibang tutulong sa'yo, kundi ang sarili mo. And this is something the Nine of Pentacles, magkaroon ka ng seguridad sa kung ano man yung mga bagay meron ka. Pagdating sa pera, trabaho, negosyo, pangalagaan mo ito at proteksyonan mo ito. What is additional messages pagdating sa buhay pag-ibig? Pagdating sa love life, there's a justice card. Huwag kang mag-alala. There's a legal matter na may hustisya. Some of you, makukuha mo ang, ang eksena dito with a divorce, no? With a something separations, annulment, na makukuha mo yung justice. Don't you worry. And there's a four of wands. Some of you may ikakasal ka ulit, or either magkakaroon ng high level commitment, no? Or maaaring baka ikasal ka na this time. And there's an Eight of Pentacles. Now, there's something a good karma daw, ha? Mag-focus ka lang sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Lahat ng mga bagay na alam mo makakatulong sa'yo, makakabuti sa'yo, gawin mo. And there's a Six of Cups dahil magkakaroon ng realization yung person mo or your ex mo. There's a something a bounce back at the same time coming back. No, susubukan itong bumalik sa buhay mo. Susubukan itong um, suyuin ka, humingi ng tawad. There's a Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success and long-term relationship. No, pang matagalan to. There's a Page of Swords. No, maging matalino ka. There's a witty in being curiosity. Kailangan tuklasin mo, alamin mo, alam, alamin mo ano ba yung agenda nito. Bakit ka babalik? Anong purpose mo? Gato ganyan. Ngayon, maging wise ka na. Pagdating sa kalusugan mo, there's an Eight of Cups for something moving forward. Makaka-move on ka na. No, gagaling ka na sa karamdaman mo. There's a Five of Wands. No, meron talagang gumagawa ng complication sa'yo dito. But definitely, bibilis ang takbo nito. Kumbaga, makakatanggap ka ng phone call and messages and email. No, and there's a Ten of Swords. Talagang sinasabotahe ka. Some of you, talagang maraming tinatarak sa likod mo. Alam mo guys, no, meron ako na sense dito may gumagawa talaga with a kulam sa'yo, no? Hindi nila nila matarget ka pagdating sa finances, hindi ka nila magawa ng eksena pagdating sa hanap buhay. Tinitarget ka nila sa kalusugan mo, no? Kasi alam niya na ayun ang magiging kahinaan mo. And there's a Chariot card. You need to take an action for this. Kailangan mong kumilos dito. Dahil kawawa ang mapag-iiwanan mo, no? Ginagawa ka ng sakit, no? Some of you, baka yung person mo pag ginayuma kaya nagbago. Kaya kayo iniwan, kaya to naglako dahil yung asawa mo ay maaaring mayroong, um, kumbaga mahika, nasa loob siya ng isang mahika gayuma. So guys, let's see what is additional messages with a magical fairy messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. Ipapaliwanag ko lang ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Na kasi isa lang magiging sagot, one, two, or three. Comment down below kung anong number ang napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So let's see guys, no? Alamin na natin ang chika ng ating gabay. So let's watch this. Okay, let's see what is the magical fairy messages to represent what. Ano bang chika at mes- mensahe sa'yo ng ating mga gabay? So represent goodbye to the old, hello to, to, to the new. No? Ibig sabihin, it's time na kailangan mo ng pakawalan na nakaraan. Huwag mo lang subukan, balikan pa. Healing, healed, healer. Unti-unti nang hihilumin, unti-unti ka nang gagaling sa karamdaman mo. No? Gagaling ka na ano man yung sugat, sakripisyo, ano man yung mga pagpigating naramdaman mo.
And there's a perfect timing. Lahat ng mga bagay na to ay maaaring ayon sa kaloob ng Diyos. There's something a perfect timing for you na it's time to moving forward. Talaga makaka-move on ka na talaga. No, hihilom na, papakawalan na, makakalaya ka na sa bangungot ng nakaraan. Now, what is additional messages with a Yin and Yang Oracle card? There's a self-worth. See? Alagaan mo, mahalin mo yung sarili mo. There's a faith with a divine intervention. Pinapaalalahanan ka ng ating gabay na huwag mong alisin ang iyong pananampalataya at tiwala sa kanya. No, dahil sinusubukan ka lang niya. There's a feminine. No, there's a feminine forces dito. It's all about this girl. No, talaga may kinalaman tong babae na to na kaya gumuguho ang sitwasyon mo. And this is something that toxicities. May toxic traits dito na maaaring nagbibigay ng blockages sa'yo. Kaya kailangan guys, kailangan mong kumawala sa kadena na to dahil mismo itong bagay o kadena na to ang nagdudulot ng negatibo sa buhay mo. No? What is the synchronicities represent what? Represent with a storm. Talagang unos ang pumasok sa buhay nyo. No? Parang isang uh, bagyo na hanggang ngayon hindi ka pa rin makalaya at makawala. But definitely, ito na yung panahon ng pagpapakawala at uh, panahon ng paglaya mo. No? And this something, the star card. See? There's something recovery and healing. Kumbaga, ito na yung linggo ng paglaya, no, mula sa pagkalugmok. And this something, oh, see, spiritual guidance. No, mayroon taong manggagamot or tumutulong sa'yo ngayon. No? Or either kailangan mo ng manggagamot na tutulong sa'yo para kumawala ka dito, no, sa eksena na ginawa sa inyo, no? And there's something a single parent. Some of you single ka na ngayon, single parent. And there's a calling healing from them. No, wag ka nang tagaga, uh, wala, wag ka nang tatanggap ng tawag galing sa kanila. And there's a relationship reconnecting. No, ibig sabihin nito, maaaring magkaroon ulit kayo ng connection ng person mo. So, kailangan mong, um, kumbaga, kunin lang ano man yung kailangan mo. No? Wag mo nang hayaan na bumalik pa siya sa buhay mo. And this is something ten ten with it's up to you. Pero nasa sa'yo pa rin yan. No? It's time to put long those cherished ideas into action. You will soon come into contact with the perfect individual circumstances and resources. Eventually, you will experience joy as well as a brand new opportunities. Trust in the process. So, kailangan mo magtiwala sa tamang proseso. No, lahat ng bagay na nangyayari sa'yo ay ayon sa kaloob ng Diyos. What is the Money Move Oracle deck? And there's a closed door. Talagang sinasarado na ang pintuan. Start all over again. Talagang tinapos na na kailangan mo ng, um, kumbaga tanggapin ang panibagong chapter sa buhay mo. And there's a shadow work represent what? What is the shadow work represent what?
And the shadow work represent with the ride storm. Ride the storm. Ibig sabihin dito, sumabay ka sa agos at sumabay ka sa lahat na nangyayari. Let chaos and turbulence cleanse your spirit. Hayaan mo lahat ng bagay na nasisira at inaalis sa buhay mo ay paraan ng ating Panginoon para alisin talaga yung makakasama at hindi makakabuti sa pag-unlad mo. Ibig sabihin dito, isa to sa paraan para linisin ka. No? Masakit man, mahirap man tanggapin, pero ito yung pamamaraan ng ating Panginoon para tuluyang kang lumago. And there's a part of the light represent what? What is the part of the light? Represent what? Represent with the perseverance. So, kailangan mo magtiyaga. No, ano man yung mga bagay na pinagkakaloob sa'yo, maniwala ka. No, may mayroong magandang idudulot to. I believe in myself and stay true to my heart. Through persistent, I follow my path with the unwavering trust, knowing that everything will move in the positive direction. See, naniniwala ka na sa tamang direction ka at nasa tamang nasa tamang kalalagyan ka. Huwag kang mag-alala. There's a what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. And represent, guys, with um, the love story once upon a time. So ang inyong relasyon, ang inyong pagsasama ay parang kwento lamang, no? Parang isang um, nasa fairy tale na hindi lahat ng love story ay nasa happy ending. No, talagang tatapusin na hanggang dun na lamang. No, and there's a clarifying for a love situation. No, let's see what's the clarifying for a love situation. No, and this is something, guys, with a poker face. Be aware for hidden intention and underlying motives. Mag-ingat ka, no, sa may mga lihim na intention sa'yo. Hindi lahat ng mga taong lumalapit sa'yo ay kakampi mo. Hindi lahat ng mga taong nakakausap mo ay uh, mabuti ang intention at gustong kumuha ng impormasyon lamang sa'yo. Now, what, uh, what is the clarifying for life situation? Kaya pangalagaan, protection mo. Kaya unang chapter pa lang eh. Unang baraha ng lilibas kanina is protection. Ibig sabihin nito, kailangan mo ng protection at pangalagaan mo yung sarili mo laban sa mga taong sisirain ka. What is the clarifying for life situation? Represent, oh, there's a two. And there's a rough road. No? Prepare carefully before you continue, for it's a long journey ahead. Ibig sabihin nito, mag-ingat ka dahil yung tatahakin mo, maraming lubak-lubak, maraming mga um, kumbaga, tatal, maraming mga matalim or something na parang susubukin ka kung masusugatan ka. Kaya kailangan mag-ingat ka. And this is something, a flame of courage. Ignite the flame of courage, lighting the path of bravery and optimism, shadow of fear. So see, ibig sabihin nito, itong kaliwanagan nito magdadala sa'yo para makita mo, no, ang multo ng hinaharap mo. Para yung multo na yan, kumbaga magsilbing guide mo, na para malaman mo na, na itong, itong bagay na to ay tinatakot ka lang, itong bagay na to ay maaaring sinusubukan ka lang kung, kung hanggang saan yung, yung um, lakas ng loob mo at tapang mo. Diba? So let's see what is additional messages with a pick a card, yes or no. So let's watch this.
With a pick a card, yes or no, ito na yan, guys. Now, let's start tayo with the number one. Kung sino yung nakapili na number one, ito na yon. And this is something, guys, with a no. No, barrier too strong, access denied. Ibig sabihin to, napakatibay ng, uh, kumbaga, nakaharang na to. No, wag mo na subukan pang pilitin buksan dahil, kumbaga, mahirap na siya kasi nalamatan na. No, maaaring puro kalawang na. No, maaaring hindi na to magiging maganda ang, uh, kumbaga, ang eksena. No, parang, ano na siya eh, puno na siya ng, kumbaga, nakaraan. No, parang puno-puno na siya ng mga sakit ng mga pinagdaanan. So, wag mo nang pilitin buksan. Now, there's a number two. There's a no, feel wrong, bad idea, manipulated and led, led astray. Ibig sabihin nito, may mga nararamdaman ka na hindi akma at hindi dapat mong gawin. No, wag mong i-manipula, wag mong kontrolin yung situation. Hayaan mo siyang mangyari ng kusa. No? Proteksyonan mo at sarili mo. Mag-ingat ka sa mga bagay na iisipin mo at mararamdaman mo. And there's a number three represent what? Number three represent with a no. Beyond your ability, done to that, not viable. Ibig sabihin dito, no? <clears throat> Ibig sabihin dito, la, yung kakayanan mo to ay maaaring, kumbaga, hindi, hindi pa, hindi pa talaga siya uh, ready or hindi ka pa handa. No? May mga bagay dito na um, natapos na, na wag mo na subukan pa ulit. No? Kasi parang tinapos na siya eh. Wag mo nang pilitin bungkalin at ungkatin pa. No, masasaktan at masasaktan at mas lalo ka mahihirapan at hindi ka na makakabangon. So guys, there's a no lahat ha. So it means there's a no. No, wag na wag. So guys, this is um a weekly gabay for the month of June one hanggang June seven for the sign of for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang din at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasa Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. The request, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, away pagpalain kayo ng Diyos at may kapalisiksik, liglig na umapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush.